Because Allah Azza wa Jal does not ever not fulfill His promise. وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ. Allah will never forsake His promise.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
So when
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, at napaglagpasan natin ang unang araw ng Ramadan. So twenty-nine na lang. Ganun kabilis. Masya Allah. At <laughs> jazakumullahu khair sa lahat ng mga sabar. At matuturing na yung jamaa natin dito ay Masya Allah masigla. At, at ang layunin ay higit sa lahat masamba si Allah subhanahu wa ta'ala. Pero meron akong gustong, bago ko lakaran to, meron kasi tayong dinalakarang mga durus, mga topic na inshallah matapos natin. Nasubukan niyo na makipagkwentuhan sa sa dati niyong kaibigan na na-relate, na-relate sa lahat ng sinasabi mo. Pati yung ilog na dati wala pang tulay, pag kinuwento niya nung wala pang tulay, alam niya dahil matagal na kayo magkasama. Diba? Nagtatalunan tayo doon. Masya Allah, doon sa puno, sa ilog, sa lahat. Pag yung kakilala mo, kababata mo, kinikwento mo lahat yon, nakaka-relate siya. Kaysa pag nagkwento ka sa bago mong kakilala at kinikwento mo lahat yung nakaraan mo, parang marami sa kinikwento mo, hindi niya alam. Na-realize niyo. Halimbawa, kinuwento ko sa inyo itong Ibn Abbas. Dati ang bubong natin, lona lang. Alam niyo ba, may nahulog mula doon sa bintana, papunta dito, dahil nagpupukpok ng masjid. O, ibig sabihin, uh, malaking bagay yung alam ng kausap mo yung sinasabi mo. Tama? So, sinasabi ko ito kasi mayroon sa taong ito na ngayon lang nag-fasting ng Ramadan. Subhanallah. First time. First time. Unang Ramadan. So, iba yung approach sa kanila kaysa yung pansampung Ramadan na. Di ba? Kaya naman, pag nagbabanggit tayo ng mga hadith, ng mga aya patungkol sa Ramadan, sa fasting, puro bago ito sa kanya. Ngayon, tungkulin natin na sabihin sa kanya yun ng magandang paraan. Katulad ng pagdating sa iyo ng mga aya at hadis na yun, ng magandang paraan din, kaya ka masigla ngayon na Muslim. Tama, mali?
Kaya ka ngayon masigla na Muslim dahil yung dinatnan mong mga Muslim, mababait sa'yo, winelcome ka sa Islam, tinuro sa'yo yung aya, yung hadis, yung pag-aayuno, tinuturuan ka ng wudu ng may sabar. Tinuturuan ka ng wudu ng may sabar. Kaya wag mo siyang turuan ngayon, sige, hugasan mo, dali, hanggang dito. O, basahin mo. Kaya wag mo siyang ganunin dahil hindi ka ginanon nung pumasok ka sa Islam. Alala ko yung napanood ko tuloy kanina eh. Yung mag-ama na nasa park. Sabi niya, ano yun? Ano yun? Sabi ng matanda, yung tatay. Sabi niya, ibon. Basa siya ng basa. Nagtanong ulit yung matanda, ano ba yung nandun? Ibon, ibon din, ibon. Pangatlo na naman, nagtanong, ano yung nasa... Ibon nga, ano ba? Wala namang iba dyan. Ibon lang lahat yun, ibon. Nal- nalungkot yung matanda. Umalis. Umuwi ng bahay. Saan ka pumunta? Mamaya pa tayo alis. Babalik ako. Kinuha nung matanda yung diary niya. Pinabasa sa kanya sa isang page. Sinulat nung matanda doon, nung isang araw, gantong petsa, kasama ko ang anak ko sa park na to. At dalawa kaming naglalaro dito. Nakita ng anak ko tong ibon na ito at sinundan niya. Tinanong niya yun ng twenty-one times. At sinagot ko yun ng twenty-one times na ibon, ibon, ibon. At niyayakap ko siyang masaya akong sinasagot. Ibon. Ngayon, anak, nakakatatlo pa lang ako. Kung ano yung lumilipad na yun, ibon, ibon, galit ka na sa akin, sisigawan mo na ako. Ibon, ibon. Subhanallah. Ganun yung tatay sa anak at anak sa tatay. Relate, no? Masya Allah. Okay, yung mga balik Islam, ito yung gusto kong mga first-timer mag-fasting. Ito yung gusto ko nang bigyan ng pansin. Kasi naniniwala ako na kaya merong matatatag na Muslim at masisigla, mga active, malakas ang iman na mga Muslim ngayon dahil sa magandang pagtanggap sa kanila ng jamaah. Oo. May nagturo, may nag-alaga, may nag-alalay. Pero, kasi sinasabi natin, pag nagsyahada yung isang tao, crucial yung stage na yon, kung tatatag siya o hindi. Kaya kung tayo, hindi natin naisip na may nag-alaga rin sa atin, may nagtiyaga, magturo, magwudo, magsala, mag-fasting, kaya tayo ganito ngayon.
Allah Azza wa Jal does not ever
Kung wala, makakabilang tayo sa mga Muslim, Muslimat lang dyan sa
not fulfill His promise. وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ. Allah will never forsake His promise. So what does Allah promise?